Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Di birong kalbaryo ang malapitang makikita sa eksklusibong video ibinahagi sa GMA Integrated News, kaugnay ng pinakahuling pambobomba ng tubig ng China sa isang barko ng Pilipinas.
Sa malapitang kuha mula sa loob ng barko, makikita kung paanong winasak at pinasok ng tubig ang barko na ikinasugat ng tatlong Navy personnel.
Sa gitna ng karahasang 'yan na halos ikalunod ng mga nasa loob, ang China pa ang umalma. Nakatutok si Joseph Morong.
Sa kuha mula sa loob mismo ng resupply ship na Unaizah May 4, lalong kita ang kalbaryong idinulot ng pagbomba ng tubig ng China Coast Guard itong Sabado. Nakacover naman ang mga Navy personnel habang rumaragasa sa likod nila ang tubig mula sa water cannon, pero aakalain mong binagyo sila sa loob. Umugong ang rumaragasang tubig na tumagos sa barkong gawa lamang sa kahoy. Sa labas kasi ng barko, ganito ang nangyayari. Ang pambobomba ng tubig tumagal ng isang oras. Napatawag na sa langit ang iba. At halos di na makaya ang bigat ng tubig na pumasok. Dinig din ng ibang nasusuka sa tubig. Basang-basa at halos bumaha sa loob ng UM4 kung saan halos walang natirang gamit na buo. May tumatawag na ng tulong medikal habang ang iba nasira ang mga personal na gamit. Sinikap ng ilan na idaan sa biro ang panganib.
Masakit ka, masakit. Tawa lang, tawa lang, tawa lang.
Bagamat di maitatanggi ang seryosong epekto sa barko at maging sa crew nito. Sugatan ang mata ng isa sa kanila dahil sa tama ng water cannon, isa naman ang may sugat sa ulo at isa ang nasugatan sa binti. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News, ito na ang pinakamarahas na aksyon ng China laban sa Pilipinas at tangka nito na harangin ang mga resupply mission sa Ayungin Shoal. Pero China pa ang nagreklamo sa ating Department of Foreign Affairs dahil sa umano'y panghihimasok ng Pilipinas sa South China Sea at pagdala ng mga construction supplies sa BRP Sierra Madre. Inulit ng embahada nito ang mga dati ng akusasyon sabay giit sa karapatan daw nito sa South China Sea base sa kasaysayan. Dapat daw itigil ng Pilipinas ang paghahamon nito dahil handa raw ang China Coast Guard anumang oras para dumepensa. Habang ang Coast Guard nito tinawag na naaayon sa batas at professional ang kanilang mga hakbang. May hiwalay ding banta ang Defense Ministry ng China. Gayon din ang Foreign Ministry nito. Dapat daw maging handa ang Pilipinas sa posibleng kahihinatnan kung di ito titigil. Dati nang sinabi ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año na hindi papipigil ang Pilipinas sa resupply mission nito. Sinabi rin dati ni Pangulong Bongbong Marcos na walang may ibang karapatan sa West Philippine Sea kundi ang Pilipinas.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 Oras.